Kapaitan at hindi pagpapatawad. Ito ang nagpaparumi sa tao. Yung pangatlo, kapaitan at hindi pagpapatawad. Ito yung nagpaparumi sa mga tao. So kaya nga, ang tahimik na lason na humahantong sa kalayaan at pagpapala. So kaya nga, ang kapaitan at hindi pagpapatawad sa mga nakatagong kondisyon sa puso na tahimik na lumalaki ngunit nagdudulot ng matinding pinsala sa ating sarili, sa ating mga relasyon, at sa ating paglakad sa Diyos. Ang paghawak sa mga pagkakasala or mga kasalanan ay maaaring, uh, maaring pakiramdam na makatuwiran, ngunit ang banal na kasulatan ay malinaw, ang pagpapatawad ay hindi optional. Ito para sa mga tagasunod ng ating Panginoon Kristo. So, kaya nga ito'y sinasabi, kapag pinalaya natin ang iba sa pamamagitan ng pagpapatawad, hindi lang natin pinalaya, pinapalayan natin. Hindi lang natin pinapalaya, ngunit pinapalaya din natin ang ating sarili. So, kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan, sinasabi niya sa Hebrews chapter twelve verse fifteen, tiyakin na walang sino man ang mag magkukulang sa biyaya ng Diyos at sa walang mapait na ugat na tumutubo upang magdulot ng kaguluhan at makahawa sa marami. So kaya nga ito ay isang panawagan ng espiritual na pagbabantay ang ating sarili at ang iba pa upang tumalikod sa biyaya ng Diyos. Ang mapait na ugat ay sumisimbolo ng hindi pagpapatawad, sama ng loob o kasalanan. Kung hindi mapipigilan ay maaaring kumalat at makapinsala sa iba. So ito ay nagpapaalala sa atin na mabilis na harapin ang mga isyo ng ating puso. Pagpapalawak ng biyaya, paghahangad ng kapayapaan, at pagyamanin ng isang komunidad na nakaugat lamang sa pag-ibig at kabanalan ng Diyos. Kaya nga ang kapaitan ay hindi mananatiling nakabaon sa ating mga puso dahil ito ay tumatagos sa ating relasyon at reaksyon. Kaya nga, sasabihin natin na hindi ako galit, pero sa aksyon natin, galit tayo. So kaya nga ito yung lumalabas sa ating reaksyon kapag may nakatago tayong mga, mga kapaitan o mga kasalanan.
Kaya nga ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. <coughs> Ito ay kalayaan mula sa spiritual na contamination. So kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ni Esau, nawala ang kanyang basbas at naging uh, mapait ang kanyang kahinatnan. Kaya nga ito'y sinasabi sa Hebrews chapter twelve verse sixteen, tiyakin na walang sino mang makikiapid o walang Diyos na gaya ni Esau na ipinagbili sa isang pagkain ang kanyang karapatan na mana sa mana bilang panganay na anak. Sa verse seventeen, sinabi dito, pagkatapos gaya ng alam ninyo, ng ibig niyang magmanan ng pagpapalang ito, siya ay tinanggihan kahit na hinahangad niya ang pagpapala ng may luha, hindi niya mababago ang kanyang ginawa. So kaya nga dahil dito, si Esau ay pinagbili ang kanyang pang- pagkapanganay na ito'y nagsisilbing isang mapanlinlang na babala tungkol sa panganib ng pag-iingat, pag-iingat sa espiritual na mga pagpapala. So ipinagpalit ang gawaing tinawag na ma- ng, ng, ng Diyos. Ito'y nagpapaalala sa atin na huwag i-compromise ang ating walang hanggang mga pagpapala para lamang sa panandaliang kasiyahan. Dahil siya'y nagutom, kaya niya ipinagpalit ang kanyang pagiging panganay. Kaya nga, kapag nalampasan natin ang ilang pagkakataon, maaring hindi ta- na tayo bumalik. Kaya nga tinihimok tayo na pahalagahan ang mga pangako ng Diyos at mamuhay tayo ng may layunin at huwag hayaang akayin tayo sa ng mapansamantalang pagnanasa mula sa pangmatagalang mga gantimpala. Kaya nga palayain, ito yung palayain, ito yung sinasabi na dapat nating gawin, palayain ang mga taong nananakit sa atin at huwag hayaang madungisan ang, a, ang kanilang pagkakasala ang ating kapalaran. Sabi dito, huwag hayaang madungisan ng kanilang pagkakasala ang iyong, ang iyong kapalaran. Ang nagpapadumi sa buhay ng mga tao at paano tayo makakalaya dito. So kailangan natin na palayain natin ang mga taong nananakit sa atin at huwag hayaang madungisan ng kanilang pagkakasala ang ating kapalaran. Ang kapalaran natin ay maging matagumpay, ang kapalaran natin walang sakit, ang kapalaran natin ay hayahay ang buhay. So,